Ano?
So, ayan, nandito nga tayo ngayon sa...
Ga Cambodia!
Pinagpala! Ala!
Sa, sa, so, sa, San Leonardo, sa,
Cambodia! Cambodia! Cambodia, Japan!
San Leonardo! Ano sa San Leonardo?
Ay, San Leonardo ba? Re? Ayan.
Cambodia, Japan!
Hindi, ano na eh.
Aguas Norte!
Ah, ano, ano, hindi, hindi, meron naman medyo may, ano naman, medyo may, ah,
Daddy! Oh, Ali!
Nagulog ko na oh.
What's this?
What's the flavor?
Coffee. What's the flavors?
Ano yun? Dali, wait lang.
Only one?
ไม่เอานะบาย อ่ะ
Ganito ba yun?
Oh my.
Kaya, kaya.
Okay. Give me one.
flavor.
Oh.
Hmm, mabango. Amoy ano, parang may mint talaga, ano?
Walk, walk.
Let's walk, walk over there. Tingnan mo. Parang matcha, matcha. Matcha, oh. What's this? Herbs? Ah.
How much, how much?
Bahala na kamo kayo.
Ikaw, pipi ka.
How much?
สามสิบ
30.
Ay, ano?
30, 30. 30.
30 yan.
30?
30.
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
No?
30.
สามสิบบาทใช่สามสิบบาทสามสิบบาท
Oh.
Eto.
30 baht, 30 baht.
30 baht.
30.
ไปเมนู
Sabi mo five.
30 baht.
30 baht.
Ayun oh.
Ge.
Yeah.
อันนี้ใช่ไหม
Ge.
One. Two.
Titikman ko muna, huwag mo akong ano.
Siyempre, kasi nga, coffee lover tayo, hindi natin dapat papalagpasin yung kape.
Siyempre, coffee lover tayo. Hindi mo lalagpasin yung kape dito sa Cambodia!
Eh! Yung kape dito sa dito sa Thailand. Eh, natikman ko na yung kape sa ano ah.
Cambodia! Ano?
Putang ina, sa Bangkok lang pala yun. Ano, kala ko nasa Malaysia tayo.
Isa lang yung flavor niya.
Oo. Cambodia, Japan, Aguas Norte!
Yay!
ครับ
Thank you!
Kaya, tingnan nga natin.
Okay, try, try.
Oh, tikman mo muna.
Hindi, dami flavor eh.
Puro yellow. Ay, may ano talaga siya, oh. May, ko- may ano, meron talagang ano.
Coffee talaga.
ครับ
Kaya, tingnan.
Tikman mo muna.
Thank you. Ay, may isang libo! Ah, ano?
Sarap.
Ay, masarap.
Masarap yung Cambodia! <laughs> oh, masarap.
Masarap.
Ba't ngingiwi ka?
Solid eh, pero solid.
Yung hindi, yung aftertaste niya, yung kape nasa dulo.
Oo. Mm. Sarap! Eh, pero masarap, masarap nga. Legit, tikman mo, tikman mo.
Masarap talaga. Tikman mo, tikman mo.
Oo, tikman mo, masarap nga, legit nga. Nakikita ko saan to eh.
Diyan, tikman mo kasi sarap.
Ah, hindi, masarap. Masarap.
Yung dulo.
Isa lang yung flavor niya?
Yung kape nasa dulo yung yung unang higop mo, napakasarap.
Totoo, totoong, totoong kape. Totoong kape. Totoong kape.
Ay, leche.
Ang sarap! Napakasarap!
Oh.
Gising na gising ka niyan hanggang bukas.
Asa si Ate Maya, ibigay mo yun.
Dito.
Asa ba tayo kakain?
Ito.
So yan, hindi to, ngayon hindi natin alam kung anong pangalan ng kape na to. Kasi naman si Kuya, ang alam lang sabihin yung 30 baht. 30 baht. So sa ano, pag i-convert natin sa Philippine money, 60 pesos. Wag na kayong mag-ano ng point, point, point. I-ano nyo na. Buuin nyo yung kwentahan para hindi mahirap.
Yes, sir.
So yan.
Yes, sir.
Hanap tayo ng kape.
Tapang.
Officer ata sa iyo, si ate, oh.
Hindi sa tayo.
Hmm, ay ayun, no?
Oo, tat, hindi pwede tumawid dyan. May, may ano nga, oh, may five, may ano, ano tawag dyan?
Ay, hindi ba? Akala ko kasi nasa Zaragoza tayo pwedeng
Hagdan.
Kaya nga.
tumawid.
Ayun, tatatabi.
Doon na dapat tatawid eh. Sticky rice na lang tayo, eh.
Ayun sana, no?
Ah, saan? Ayun ah.
Ayun o, doon tayo sa kabila, ah.
Kaya lang, hindi makatawid.
Di ba talaga pwedeng tumawid yan?
Utang na, pag dito tayo tumawid, alam na Pinoy tayo. <laughs> Pag, di, pag dito tayo tumawid, kilalang Pinoy tayo.
Eh, marami naman tayo eh. Pwede na.
Doon kuya, doon.
Saan?
Hindi rin eh.
Meron ka kaya?
Solid kape sa Thailand.
Sabi walk, walk. Baka naman yung sinasabing walk, walk, ere.
101% solid
Ano, ayun, ano, ano.
O tara, tara.
coffee in Thailand.
Tingnan natin kuya.
O ayan. Ano? Bumibili din, bumibili.
Anda, tingnan mo kasi yung
Masarap eh.
Masarap, napaka ano, grabe.
yelo.
Marami yung yelo.
Pagkadami.
Saan ka makakatikim ng kape na pag sa unang sa unang sip-sip, hindi sa unang higop.
Talagang kala mo may halo ng halo-halo.
Sa unang sis.
kape, sa unang sip-sip, hindi kape.
Oo.
Pero sa dulo, grabe. Kasi Ate Mayang.
Hindi kaya sa gawi doon?
Ano, ano ba yung sabi niya? Ni ano?
Ay lang, sabi lang, walk, walk.
Let's walk. Walk, walk.
Titingnan, titingnan natin dyan.
Ah, hindi. Mapapansin naman na ano, na nandito tayo sa Thailand. Dahil ganyan talaga sa may Thailand. May maraming mga ganyan-ganyan. Ayan.
Ano yun?
Ano to?
Ayan, ayan.
Ay, eh, oh, eto, ano to?
Ayan, ayan. Ano. Oy, te! Mm, Magkakagat po.
Ano yata yan? Baka ano sa kanila yan.
Oh, pwede mga pitch.
Baka doon pa ako nakulong, <laughs> hayop na yan.
Pwede ba ka doon eh, ano doon oh, may...
Ayun, ano ba yun? Si ate, oh.
Baka doon sa gawin na yan yung mga street food.
Hindi, ano, hindi. Ay, ay, may sticky rice. Ay, sticky rice yan.
Ano? Oh! Oh!
Sarap, no?
Oh! Oh! Ito yung pera mo! Tayo! Tayo!
Video mo yung isa na yun! Oh, yun.
Tayo! Tayo!
Video mo kuya.
Wow!
Tayo!
Junkin na Dunkin!
Ate, ano yan, no?
Donut na donut!
Tayo! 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 Tayo!
May tinuturo ako sa'yo kung ano yun.
Ano na? Ay! Si ate ko. May KFC ba?
Ay, sawa na tayo dyan. Ganyan na naman.
Mama na kayo papunta dyan.
Sabi, walk, walk eh.
Aywan ko na ano nagkakape.
Ay, tagal na natin.
Sabi ni sila, oo.
Oh.
Ayan, oh, ayan, oh, mga ganyan, oh.
Oh, ayan oh, ayan oh.
Baka dito, oh.
Parang juice. Ay, mangga!
Ayan o. Kalmo!
Ay, ayan oh, fishball! O, sabi sa inyo, dito lang tayo sa Zaragoza.
Ayan, mang...
Ah, parang gusto, oy!
Mangga yan eh.
Mangga, oh.
Naku, yari. Di pa tayo alam.
Eh, baka dito pa lang ako tataihin.
Hindi pwede.
Sayang.
Ay, si ano, Leno, no?
Hindi pwede.
Sino?
Sino?
Si Ursula.
Ay, eh, nagpapainit talaga si, ano, oh.
Hayaan mo na, hindi. Eh, ikaw, kung gusto mo sa my trip niya. Naku. Eh, <laughs> parang ano, dati parang ano, no?
Hindi, ito. Oh.
Ay, ganito, oh, gusto ko to.
Ayan man na pa.
Ay, halap may. Okay, go. Okay.
Okay.
Tatanong na naman ba natin kung ano to?
Ito yung ano, baka may price dito.
Kaya.
Ay, yung gusto mo ng cactus.
Ikaw na lang, ikaw.
Ito may rice siya.
Ha?
May rice na kasama yun.
Asan?
Take home. Betagro. Ah, may rice na kasama.
10 baht. 10 baht. How about with sticky rice?
This one. Six, 16. With rice.
10 baht.
10 baht, 10, 10, 10, 10.
เดี๋ยวกันมาน้ำกันด้วยล่ะ
Sticky rice.
10 baht, 10 baht. With sticky rice. Oh.
Ah, hindi, hindi, hindi niya nanaws yung ano, yung sticky rice.
Turo mo, baka ito yung rice.
Hindi yung sauce yata yun.
เนี่ยอยู่ ค่ะไปเรียก ให้
Bakit may rice? Oh.
Oo nga eh, kaya akala ko may rice.
Eh, turo mo sa picture.
Ah, na, dito ako napipipi eh. Hindi ko alam kung paano ko tatanungin para maintindihan ako.
Pero sarap niya, no? Yung pinya. Kaso nga lang, ako yari tayo dyan.
Oo nga eh.
Medyo may biyahe tayo eh.
Gusto ko yung mangga.
O, tsaka mangga.
Mamaya tayo kainin natin sa bus.
Mangga. Oo, oo.
Di, ano baby, anong kakainin natin? Baka walang kanin to.
Gusto ko yung, ate, ma, ma gusto ko nang may kanin. Kahit sticky rice eh.
Oo nga eh, baka nga walang kanin to.
So, yun eh. May chicken din siya.
How much mango?
Twenty-five
75.
Ay,
สามทุกอย่างแต่ว่าบ่เอา
75.
แต่ว่าบางเวลาเขา เจ้าคุยกันแม่ค้าก็จะรู้กับบ่รู้เรื่องเนาะ
7.
Ang dami naman pala ng 75 ate.
มันมาจากไกลกัน
Baka lahat yun.
Oo.
อันต้องบริการเพิ่นแต่ว่าเพิ่น
Hindi, mangga lang. Iba din yung presyo ng pinya.
จ้าบ้าน แต่ว่าบางคนก็ซื้อง่ายอยู่
Hindi, baka lahat yan.
บ่ใครอยาก ซื้อ ดอกคนอยาก
Baka lahating mo, oh. Oh, oh kaya binibig, oh, 100 na inabot eh.
กันแบบว่า สิเว้ากันที่บ้านเฮาเด้ เนาะคือแพงเนาะว่าเด้เนาะ
Oh. 100. Oh, ayan na, oh. Dalawang pinya, mangga. Oh, 100 lang inabot ha, 100 lang ha, oh. oh. Hmm, diba? Tatapak yung dalawa ya. At yan, ah,
25 isa.
25 isa, 25.
Si ate, muntik akong himatayin kasi kinwento ko agad yung
Oo, 25 isa. Mm.
Oh, yung rice tanungin mo natin, Mara.
Mm. Hello.
Hello.
Auntie, auntie. Hello? Hello? With rice? Ah, with rice. Oo. Oo nga daw with rice.
Sticky rice.
Okay. With rice na siya. So, bumili tayo.
Okay.
Ano sa'yo?
Yun na ako.
Ito. This one.
The other one.
May picture ka ba ng sticky rice?
This one. Picture naman kami. Ay, walang video yan.
Ay, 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 teka lang. Video o ano?
Video lang.
Picture mo nga ano tayo. Picture mo tayo, tayo tapos pakita mo.
Picture naman na lang tayo tapos sesend ko sa Bakit kasi tigas ng ulo nyo eh.
Ayun!
Matitigas ang ulo.
Ayun!
Matitigas ang ulo. Okay, dalawa.
Eh,
How much?
Tapos sa tingnan na natin.
How much?
This one. And mango.
Yan na lang.
Mango. One.
Ten, ten, ten.
Saan ba si Ate Maya?
Twenty, twenty, ten.
10, 20, 30, 40. 40 yan. Ayun! Ang sarap ng mangga.
Sure ball. Sure ball na sure ball ako dyan.
Kaya nga.
Iba yung mangga dito.
Bumili ka?
Oo. Tumabi ka sa amin para matikman mo.
Pero mamaya na.
Eh, ma eh, parang ano yan, yung papaya. Lasa. Tingnan mo
Oh.
Eh.
yung buto niya, oh.
Ay, walang buto.
Oo.
Galing.
Lasang ano yan? Bayabas. Hindi, totoo. Te.
Ba- mahirap yung maging lasang papaya <laughs> yan.
Hindi, naglalasa.
Bagoong. Oh my God.
Ayun, bagoong. May, meron ba?
Yes. No.
Ano na?
This one.
Hindi, ano yan?
Alamang. Ano yan? Ay, what's this? Here?
Tanungin mo muna, baka ibabayad niyan.
Oo daw.
Eh, ibabayad niyan.
25 yan, 25, 25.
How much?
25 Fan. Ah, ito daw 75, ito daw 25.
Hindi, 25 lang yan.
Hindi.
เดี๋ยวจังบอกว่า
50.
Ilan?
50, 25, 25. Mahirap naman kumain ng hindi, wala kang sausawan, hindi natin may enjoy. So, okay lang. 50, 50. Eh, kulang yung allowance natin.
Ay, sticky rice daw ba ilan?
Dudukot na tayo.
Sige isa.
30, ano?
One, two.
Guys, dito ako natututo kung paano mag-sign language at maging pipi. Okay. 90 baht lahat-lahat na.
Sa'yo.
Ay. Ayan.
Kane.
Meron na naman ako 10 piso.
Kane. Barbecue.
Barbecue. Kasi mag
Barbecue, tsaka sausage.
It's only for 25, ay ano, ah, 50 baht.
Okay.
Okay.
Diba?
Kumita pa tayo.
Kumita pa. Eh, ako hindi. Nag-abono na ako.
Gusto ko mag-picture to na. Ate Mara, picture lang kami dito ah.
Oh! Okay. Saan ba yan? Ah, 190 plus 40, 35. Thank you. 90, 90 baht plus 35 baht.
Finish?
Yes. Not bad. Kainin na natin to. Tara.